Manggod mi kamao mo lukot. Amo ar anaon ra.
Kuso-kusoon
Kuso-kusoon.
Ah, dili makisi man na.
Ah, di ay.
Makisi na.
Dili pagkisiyon.
Dili na pagkasiyon tanawa ra na maabot na panahon na makita niyo
Maayong tambal.
May sa
Alom, alom, atis.
Dili kani germilina kay mo suyop og hangin.
Ah.
Oh, tubig. Oh, dala tanawa. Kana.
Oh.
Muna na sa presyon na.
Oh.
Na, oh, tanawa.
Lukoton na yun.
Muna na siya lukoto na siya kana. Na.
Ah, di na po pataka lag kulukoso.
Wala siya, Dili pa sa makisi man.
Kusi yun.
Oh. Muna na.
Oh.
Sa pa. Ang lukot man ang duot mo kana.
Pasunod.
Oh, tabako.
Kana na kana kana na kana ha one side gina tanawa ba di suga kuyo so.
Ah.
Wala ba. Dili mo sukusuhon.
Ah, di ay.
Kani siya pundo kani mo duot.
Magduga ra siya.
Ana mo. Oh. Oh. Oh.
Kinora.
Ha? Oh. Anto sa ubos.
Ah.
Ano siya hanto kay mugamay pa gini.
Ah, okay. Mo kuan pa man gid iyang mugawas man iyang duga.
Mugamay pa gini, tanawa. Di mugawas kani tubig ani niya duga.
Tubig niya.
Nagbutang ani niya mopilit ra ni.
Ah.
Kani siya buko-buko pwede ni siya di bata ko pilit man ni.
Di
Sop-sop siya.
Sop-sop ni siya kung uyup-yup ni siya. Mga duha ka oras yung butang mo ani makaging na ni.
Ah, maayo gid ang ko ano.
Oh, nawa.
Germilina.
Wow. Wah, ba nagawa siya diyang basa niya.
Ano no?
Mo ni siya power di man niya iyo halobon di ay.
Ah, dili. Wa gani wa na ko gihalob.
Halobon gyud.
Ha?
Giko gikuso-kuso lang.